Yo, what's up kakamay? Panibagong vlog na naman tayo ngayon. Today is Sunday, day off natin, day off ng mga Indoy. At October 6 na mga kamay. At kailangan natin maghabol sa vlog. At ito yung chance natin <laughs> makapag-vlog mga kamay kasi nga rest day natin. Rest day sa trabaho, pero pagdating sa gawaing bahay, hindi tayo nag-rest day mga kamay. Daily tayo naggagawa ng gawaing bahay. So, meron tayong mission ngayon. Una sa lahat, syempre, kailangan natin <laughs> mag-refill. Ubos na kasi mga kamay. Ang lakas ni Mrs. sa tubig mga kamay. So, siguro ko dalawa. Meron pa dito, tatlo. Ito. Ito. Ayan. Gawin ko ng tatlo mga kamay. Paparefill tayong tatlo para at least mas makakatipid tayo. Gawa ng nagbabaon ako ng tubig mga kamay. Gawa ng sa opisina wala din tubig eh. So, kailangan mong bumili. Bumili ako doon ng isang parang 1 liter. Nasa 20 yata, 25. So, kumbaga halos 5 gallons na. Kasi ito, nag-range siyang 15 hanggang 30. Depende sa refilling station. So, yan ang isa sa may mission natin. At the same time mga kamay, ito yung pinaglulutuan ko. Yung portable na ano, na burner. Siyempre, ang laman yan, butane. Ito yung natin bibilin. Although meron pa siyang laman, ano lang, kumbaga just to be sure na meron tayong extra. Kasi pag naubos yan, at least hindi tayo ito, hindi tayo mag-stop sa pagluluto. Salpak lang ng panibago, luto ulit. So ngayon, alam niya, sa mga Pilipino, kung saan tayo makakabili ng, alam mo yun, yung kaya ng budget, doon na muna tayo. So although meron akong single burner dito, tapos nandiyan yung tangke. So binalik ko kasi yung tangke ni Mrs. Ginamit ko yun sa ano, nandiyan sa nakasiksik dyan sa may karton sa likod. So ginamit ko sa pares at kailangan ko siya ibalik mga kamay kasi <laughs> hindi naman yan ang binili natin. So yung sa tangke natin na apat mga kamay, na-dispose na natin yun. So naibenta na natin. So yun. Pero mga kamay, ano lang kasi yan eh, laman lang kulang. So pag nagka-budget kasi, alam niyo na 1,000 plus yata yung ano, yung gasol, yung sa Petron. Petron ba? Oh, Petron gasol mga kamay, may nasa 1,000 plus. Wala tayong ano, parang on the spot na ganong cash, 1,000. So kumbaga nilalaan natin sa ibang bagay, let's say for example, mga tubig, tas pang ulam-ulam. So meron pa naman pang butane eh. So doon muna tayo. Pag once na naka-LL sa buhay mga kamay, saka tayo dadali ng ano, pambili ng ano. Matagal yan, abot siguro ng minimum 3 months kung tuloy-tuloy ka magluluto mga kamay. So yun. At ano pa ba? Isa pa sa order ng bossing <laughs> mga kamay ni Mrs. So pupunta sa palengke, titingin ako, magkakanvas ako ng ano, ng costume mga kamay sa, kasi ang this October ata magkakaroon ng parang World's Day. Siguro magsusuot ng ano, mga costume, di ba? So kakanvas, gawa ng baka gamitin ni Siana sa school. At yun, makakapag-canvas tayo, tapos malaman natin yung presyo mga kamay. Pagkakalam ko kasi mga kamay, <laughs> mahal yan eh. At isa pa, yung Chop suey. So gulay. Ang bibili ko mga kamay, yung nasa supot na. Yung 25 yata o 30 pesos. So mas makakatipid tayo doon. At least mayroon na tayong sinasabi nga parang chop suey. <laughs> So yun kasi madalas ko bilhin kaysa doon bumili ako sa sayote, carrots, cabbage mga kamay. Mahal ang gulay ngayon. At baka mapamahal tayo. Mahirap na <laughs> mga kamay. Magtitipid tayo ngayon mga kamay sa pag-budget. Gawa ng ano, syempre kakaumpisa lang natin sa trabaho at hindi naman ganun kaaluan ng ano natin yung finances or buhay-buhay ba. So tiis-tiis mo na habang yun nga, nakakasurvive pa naman. So yun, labas tayo mga kamay. At syempre alam niyo na, raw vlog lang to. At supportan niyo po yung channel ko mga kamay kasi yun nga, may self challenge pa rin tayo. Onwards mga kamay, tuloy-tuloy ito hanggang sa hanggat <laughs> merong YouTube mga kamay. So don't skip ads mga kamay sa mga nanonood. So laking tulong po niyan, lalo na ber months na ngayon. Medyo patas ng patas yung ano, yung RPM ni YouTube mga kamay. So punta na tayo sa daan. Yun mga kamay, nasa labas na tayo, namin na tayo. So nandiyan yung pusa mga kamay, oh. Ayan oh, pusa namin oh. Nasabay yan sa akin, ayan oh. <laughs> Diba? Yan, labas na kami ni Nami. At yung pusa nasa labas lang. Pag tinatawag kayo mga kamay, ito matatawag niya. Pumasok na. Mga kamay. Ayan, hindi yan nakakatagos dun sa ano, sa labas kasi hindi niya pa memorize yung ano, yung daanan. So yun. Diyan yung ano, yung mga basyo mga kamay. At tayo ay palabas na ng ano, ng highway para ano, para mag-refill ng tubig. So may jeep mga kamay oh. OMG. Ah, palabas pala. Arkilado si Manong ah. Jackpot. <laughs> So, yun. Dito tayo sa ano, sa exitan dadaan. So, yun. Nakalagay oh, exit, di ba? Susundin natin. Nung nakaraan hindi ko sinusunod yun eh, kasi dito rin ako sa entrance ng mga kamay. Ganun dati, sarado pa yun eh, yung exitan, yung gate na yan. At speaking mga kamay, di ba kita nyo basa yung ano, yung daan. Umulan kasi kagabi mga kamay. So hindi tayo nakapaglaba, lakas ng ulan. Na problema na naman kami sa ano, sa tulo sa kisame. Gawa nung inayos na siya nung nakaraan, pinaglalagyan na ng Vulcaseal yung ano, yung alam niyo yung umbrella nail, di ba, yung ano, yung pako. So tas mga butas-butas doon. Ang kaso, Eh, mas lalong lumakas yata yung ano, <laughs> yung tulo tsaka nadagdagan, hindi lang sa kwarto mga kamay, pati sa ano, si Kuya. Yan. Pati sa tag ito, pati sa lababo, sa may lutuan, nandun na, may tulo na rin mga kamay. Mas lalong ano, dumami nung napatyan ng ano ng Vulcaseal, pambihira. Tatlo na yung ano, yung tumutulo mga kamay, isa sa kwarto, dalawa sa kitchen sa may lababo. Yan. Na-discover ko lang mga kamay kanina nung nagluluto ko ng ano, ng tag ito, baon ni Mrs. Almusal as lunch. Napatakan ako sa ulo. Kaya yun. Sakto, discovery. Yan, punta na tayo sa ano, sa bahay mga kamay. Pa-refill muna na tayo ng ano, ng tubig dun kay ano, kay Manong. So, yun lang kasi ano na nakikita ko na bukas ngayon eh. Sunday kasi. Mostly yung iba sarado eh. So, yun. Saan to pupunta? Up. Tuloy tayo sa biyahe mga kamay. Samahan po ninyo ako sa ating munting biyahe. Ayan, puno ngayon ng ano. Puno yung Savor mga kamay. Daming shopping. Sana all. Daming ano, pan shopping. Ayan. Dire-diretso, dire-diretso. Ayan, kita-kits tayo doon mga kamay sa ano, sa paripilan. Yan mga kamay, malapit na tayo sa ano, refilling station. Hopefully ano, bukas siya. Siguro naman bukas. Gawa nung last week yata, Sunday din na yata ako nag ano, nagpa-refill. Wag lang alas 12. Wag lang tayo makakapatak ng alas 12 mga kamay. Hindi ko lang alam kung ano, hindi ko nakakita yung ano, yung oras eh. Kung ano oras na eh. Basta lumabas na lang ang bahay. Hopefully ano, bukas siya. Malapit na, malapit na tayo doon. Yan. Oh yeah. Konting kembot na lang mga kamay. Sa ayan, police station mga kamay, ng Santa Cruz. Yan, may mga ano dito, mga colleges. Yan, dito sa ano, ayan, Union College. Nandito lahat mga kamay. Kumbaga magkatalikuran lang. Union College sa harapan mga kamay, may PWU doon. Yan mga kamay. Yan, madadaan natin Union College. At sa bandang riyan, ayan na. Malapit na. Kita ko na yung ano, yung logo ni McCoy Water Refilling Station. So dyan ako paparefill mga kamay. Bukas siya mga kamay kasi gawa ng ano, may mga Nag-ROTC ba to? Nagpaparefill mga kamay. Yan. Maniobra lang tayo mga kamay ha. Diyan tayo ano, paparefill. Alright. Nandito na tayo ngayon sa, ano, sa Makoy Refilling Station ng tubig. Ayan o. Ating basyo. Nire-refill na ng tubig mga kamay ni Kuya. So waiting lang tayo hanggang sa matapos kasi lulod na natin dito sa e-bike, tapos pupunta tayo sa palengke para mag-canvas ng ano, ng costume, tapos yung bibili natin na chop suey. Dito na ako dadaan mga kamay. Iikot lang natin si Nami kasi malapit yan yung palengke. Isa doon mga kamay. Isa doon mga kamay, iikot pa tayo ng medyo malayo. Ah, diba? Grabe ano, yung parang ulan na naman mga kamay. Oh, grabe. CPR, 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 CPR na ano, tubig. Ang bigat pala. <laughs> Mabigat yan mga kamay. Parang yung buto ko mga kamay kakalas ah. <laughs> Mahirap. Mahirap na mga kamay pag wala talaga sa kondisyon. <laughs> Bihira. <laughs> Buti na lang may ano tayo, may e-bike. Kung hindi, yari. Buhat tayo ng ano, sasakayan kasi bihira pa naman dito ng tricycle mga kamay. <laughs> Ah, ay, dala na, dala, dalawa na mga kamay. Buhati ko ulit. Eh mga kamay, dito na tayo malapit sa palengke. Mag-park tayo. At medyo ano, may volume ng mga sasakyan. Kaya na siyempre Sunday, lahat ng tao namamalengke. So, lalo na yung mga nagtatrabaho na ngayon lang ang day off mga kamay. So may time sila mamalengke. Yan, mga ukay-ukay dito. At doon lang tayo sa unahan mga kamay magka-park kasi nandiyan na yung ano, yung mga costume sa mga country country. So hanap lang tayo ng parkingan dito. Ayan, saan kaya? Siguro ko dito ano. Ay, dito na lang. Ayan. Tabi lang natin mga kamay para at least ano, safe tayo, safe. Ah, diyan muna si ano, yung mga tubig, di naman mawawala yan eh. Lakabas lang tayo dito. Yan mga kamay, yung mga ano, parang tulad sa amin tabura. Ayan. Ito, tanong tayo dito ng ano, costume. Hindi ko kabisado mga kamay. Lock muna natin si Nami.
Alright. Tago natin yung susi, baka mawala eh. Nandun pa naman sa bahay yung duplicate. Ayun no. Hungary. Hindi ko alam kung South America yan.
Hindi, magse-search ka na lang kung South America.
Venezuela po kasi ano yung parang country, pinaka-country niya.
Oo.
Yun.
Anong design ng Venezuela?
Ayan. Silipin ko muna sa internet.
Oo.
<laughs> Teka lang, may pagsisendan lang ako. Yan mga kami, titingin tayo dito, walang CPR. Ayan. Ayan, tingnan ko. Dito lang natin.
Ayos niya, Venezuela.
Alin po? Ano po dyan, Venezuela?
Nasa Venezuela pa di Mama Lu? Wala.
Parang ito yata oh. Ay, US to.
Saglit lang. Ano tayo ng ano, sa Facebook.
Ito talagang ano, Venezuela mga kami. Talagang ano, pwede ko siya ano. Ayun. Kaso lang, yung size lang. Pag ilang taon to kuya?
Ano lang yan, pang...
Kasi payat lang kasi yung anak ko eh. Slim.
Oh, payat din ito eh.
Yun. Ganda sana kung nagputi ito, pwede. Kaso lang yung talagang ano ng Venezuela mga kami.
Ito isang Venezuela.
Ayun, nandito ako sa store. May CPR doon sa kabila. Mga kami, dito yung mga pag-vlog.
Ah, hindi yan. Yung isa.
Ayan. Tanungin muna natin yung pa-approve tayo kay Mrs. Para pag ano, sinend ko muna. Ay mga kamay, medyo malayo yung ano, linabasan natin. <laughs> Andun nakapark yung e-bike natin eh. Ah, ayan mga kamay, sa tabi. So, bibili muna tayo ng ano, ng chop suey. Gawa ng ano, sinend ko yung picture kay Mrs. Eh, wala pa, hindi pa nasisin eh. So, antay lang natin mga kaming approval niya. Pag once na goods na, syempre, kukunin natin yung pambayad sa kanya. So, wala tayong budget sa ganun eh. Kumbaga, ano lang, pop up na activity. So, kumbaga, yun ang mga sinasabi ng mga unexpected na ano na mga expenses. So, yun. Bili tayo dun ng ano, ng gulay sa unahan mga kamay. At least ano, patapos na tayo sa ano natin sa tag ito. Parang ano, task. <laughs> So, dalawa na lang nagagawa natin, nag-canvas, tapos nakapagpa-refill tayo ng tubig, tapos chop suey na lang, tapos pagkatapos niyan, uwi muna tayo, gawa ng maglalaba tayo habang medyo mainit pa ang ano, panahon para matuyo mamaya kasi yung washing machine naman may dryer naman yun eh. So yun. Hindi na ako nakapag-vlog sa loob mga kamay dun sa kabila gawa ng ano, may CPR. Hindi ko alam kung rinig dito. So buti lang sa kabila mga kamay sa pagtanungan ko dito sa vlog, wala, tahimik. So yun. Doon na tayo sa unahan. Hindi ko alam kung nandiyan si Tito Pogs mga kamay. Minsan nandiyan si Tito Pogs mga kamay pag Sunday eh. Minsan siya nag-OT.
Ayan. Diretso lang tayo dun sa may unahan. Bibili lang tayo ng chapsuyin. Mala chapsuy lang ang tawag dun sa yung tawag ko ba mga kamay, mala chapsuy kasi hindi yung kumpleto. Naka ano na yun, kumbaga limitado lang mga gulay-gulay. Pero pwede na rin na nakadepende na yun sa ano, sa nagluluto. Pasarapan na lang ika nga. Ayan, park lang tayo dito mga kamay. Alright. Ayan, sa unahan. Ayan yung tropa. Ay, may naka ano, may bawal dito kasi mag-park mga kamay. Daanan eh. So dito na lang. Dito na lang tayo mag-park. So halos tanghali na tayo mga kamay. Wala na talagang bilihan ng ano, ng karne. Saradong Goodwill kasi linggo eh. <laughs> Kuya. Yan ang ano, laging ano natin. Bali parket kumbaga dito sa palengke. Bili na tayo ng ano, gulay. Dito ako nadulas mga kamay nung nagpapares pa ako. <laughs> Nayari ako dyan. Plakda ba? Wala na mga tinda mga kamay. Doon ang supplier ko mga kamay. Tapos dito sa kabila, kay ate. Yan, ikot lang tayo dito. Chop suey. Dito. Ito yung binibili ko mga kamay. Oh. Mga ganito lang. Yan. <laughs> Diba? Ate, ano pa? May goods pa. Ay, mga gulayan dito. <laughs> Ito na lang bibili natin. No? <laughs> Mas mura. Mas madaming laman, no? 30 pesos. Ito isang at. Sorry mo na. Ito. Kaya mga kamay, pinili natin kay nanay. Bayaran muna natin. Tapos bibili tayo ng butane pala. Butane. Yun mga kamay. Oh. Nakabili na rin tayo ng chop suey tsaka butane. Yan o. Nakalimutan ko. Muntik ko na makalimutan butane mga kamay. So pabalik na tayo kay Nami. Baka may mabili pa tayo dito ng gulay. Alright. Ah. Isda. Mahal nga yung isda mga kamay. <laughs> Gold ang ano presyo. Yan, dahan-dahan lang. Baka madulas tayo mga kamay. Palabas na tayo. Dito tayo sa dulo mga kamay kasi medyo dry ang ano. Dry ang daanan dito. Kasi, oh, diba? <laughs> Uwi na tayo, uwi na. Mission accomplished na tayo. Magluluto na lang tayo mga kamay. At tinantay lang natin ano, yung ano ni Mrs. Approval dun sa uniform.
Alright. Dito tayo dadaan mga kamay para iwas ano, plakda. Doon ako nadulas mga kamay. As in plakda mga kamay. Higa, higa talaga. <laughs> Yan. Alright. Ito tayo mga kamay. Yan si kuya. So nagbabantay ng ano natin e-bike. Siyempre, bibigyan muna tayo ng ano, parang parking fee. Yan mga kamay, pauwi na tayo. So, kompleto na ha. Nakapagkanbas na tayo, nakabili na tayo ng ano, ng tubig, nakabili na tayo ng panchapsoy, malachapsoy mga kamay. May bitin na rin tayo. So ang kulang na lang yung paglalaba sa bahay na yun. So kailangan natin makapaglaba mga kamay, gawa ng para matuyo at maplantsa mamaya na yun ni Mrs. Si Mrs. kasi nagpa-plantsa mga kamay. Although marunong naman tayo magplantsa, eh mas gusto ni Mrs. na siya nagpa-plantsa eh. <laughs> Kasi pulido daw, pulido. Yan, wait lang, papark lang tayo, may bibili pa ako mga kamay. Yun mga kamay, pauwi na tayo at medyo matraffic-traffic lang ng bahagya. Gawa ng linggo ngayon eh, may parang ganon. Anong tawag niyan sa ano, mga ano, nagtitinda sa tabi, may mga tent. So yun, nakalimutan ko mga kamay, may tawag sa kanila sa ganyan eh. So kumbaga by weekend lang, naglalagay sila ng mga tent dyan sa may tabi ng kalsada. At marami talaga na mamimili ngayon mga kamay. Kasi nga linggo. So yung mga empleyado, so yung iba nandito sa palengke namimili. Yan, sa mga parang mall dito, 365, yan, namimili tayo dyan. At alam nyo ba, mas mura dun sa ano, na-discover ko na bilihan ng butane. Kasi dito ako madalas nabili ng butane eh. So may nagturo lang sa akin, doon na tayo nabili. Ano lang naman sa kanila, yung parang refill. So hindi bago yung mga lagayan kasi ano, kumbaga nire-refill lang. So meron silang mga stock na mga ano, mga bottle. So kinakarga na lang ng ano, ng butane, ng gas. Kaya mura. Ingay mga <laughs> ng motor. Dapat mga ganyan ng mga motor, dapat hindi ano, hindi pinapayagan mga kamay gawa ng ano, 'di ba? Sa pag re-renew ng ano, ng motor or ano, mga bihikulo basta maingay. Hindi ko alam mga kamay sa ano, sa iba kasi na lugar eh, bawal yung mga ganyan ng mga naka-open pipe ganun, yung muffler, kasi nagko-cause siya ng ano, parang ano, ingay na nakakabulaod ng mga ano, mga residente.
Oh, yan. Ala. Daan-daan tayo na palabas mga kamay. At matraffic kaya naman pala eh, may nakapark eh. Kaya yun. Nakapark kaya halos isang daloy lang ng daanan. Yeah. Tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe mga kamay at yun, kita-kits tayo mamaya at bebelo lang tayo sa pagdadrive kasi naka 100 lang tayo mga kamay. Mga kamay, dito na ako sa ano, sa may sa amin. Yan. Tatawagin ko lang pusa. Hindi ko alam kung nasa yung pusa namin. Ayan ang pusa mga kamay. Ayan mga kamay. Ayan, kita nyo? Ayan. Ayan. Lupit yan mga kamay. Matandaan yan sa ano, sa ano. Akyat! Ayan oh, nakit siya oh. Diba? <laughs> Nasa kayo mga kamay sa e-bike natin. Kailangan to ano, mapaliguan mga kamay, madumi no. Ayan. At nakalimutan nga pala mami. Pumili ako ng ano, ng papaya. So kalahati lang kasi medyo mahal yung ano, yung isang kilo eh. 90 pesos. Samantalang sa ano, sa probinsya mga kamay, mura-mura lang yan. Kumbaga halos hinihingi lang yan. Gawa ng papaalam ko lang sa may-ari ng ano para hingin yung ano, yung papaya ba. Ngayon halos ano, talagang lahat ng kakainin mo eh, may bayad na. Yung mga may nakalimutan pala ako. <laughs> Yung tubig hindi ko napasok. <laughs> Yan. Nilak ko na. Pabihirang kasi sayan. Oh my goodness, BDOGZZ. Makakalimutin na tayo mga kamay. Ah, ito. Ah, nalaban na pala ni Mrs. mga kamay yung lalaban natin. So, ibig sabihin, yung ano, yung isa kong uniform mga kamay, yung decolor, yun na palang ano ko, i-handwash ko na lang. So, yun na lang palang ano, ang kukusitin natin. Kasi ang ginagawa ko mga kamay ngayon, wash and wear. So, tig isang piraso muna yung ano natin na binili. Para makashoot lang sa makasok ba, makapasok sa budget natin. Kasi bumili ako nito, tig isa, kumbaga yung pula tsaka yung puti. Tapos yung slacks, kasi yung dati kong slacks mga kamay, ano na siya, kumbaga sira na, nandun sa Luciana, tinignan ko. Kumbaga tasbo na tasbo na mga kamay. Tapos sapatos bumili tayo. Tapos syempre sinturon. So tapos mga medyas, kasi yung medyas natin mga kamay, hindi siya pwede sa pang opisina. Kasi pang sports yun eh. So pang basketball makakapal. So bumili tayo ng ano, ng manipis. So pasok lang mga kamay yung ano, yung tubig na binili natin.